Kung katugon na, matulog na, di magsigig marites. Psst. Uy, Mingke, katugon naman ka. Tulog na daw. Gabii na kayo, oh. Sige pag marites. Pasagdahin na ng uban, lakaw na. Magpatulog na dito sa imong higdaanan. Unsa pa may gipaabot nimo? Unsa gipaabot day nimo? Ha? Naghulat kag panihapon? Tanaw. Tanaw diri, tanaw. Psst. Uy, tanaw dire. Tulog na, lakaw na. Katugo naman ka.
Wa pa man mi panihapon.
<laughs> Ali o dara. Diri na oh. Oh, panihapon nimo. Kapi-kapi sa lang ta kay unsa man. Ano? Oh, kapisa na lang. Kapisa. <laughs> Kapisa oh. Kapisa na lang. Na magtugtog lagi. Tulog naman. Dadali na, tana. Tulog na, dadali na. Ay, na matulog na. Sus, ako ra man da imong gihulatan. Dali na. Ay, natulog na, dali na.